May mga nagtatanong, ano yung power ni FPRRD as administrator of KOJC? Alright. Ang pagkakaintindi ko ganito. May mga tao na dahil alam nila na magkakaroon ng problema or talagang tinutulak nila na magkaproblema si Pastor Quiboloy, mainit na yung mata nila dun sa mga property. I mean, of course, KOJC owns a lot of land, a lot of infrastructure. They own several property here in the Philippines and abroad. So, iniisip nila, paano kung sabihin nilang fruits of the crime or something like that? Alam niyo kung bakit? Kung fruits of the crime, eh, kung they allege a crime, tapos ito, bunga ng iyong krimen. Kung ito bunga ng iyong krimen, pwede yan kamkamin ng gobyerno. So the court will take it and it will be auctioned. So, dahil alam ng KOJC na pinag-iinitan na sila, then inaano nila and they're making it very public. Kumbaga, ito salag, salag, salag. Di ba? Sasalagin nila. Sige, subukan ninyong kunin yung mga property na yan. You're not going to benefit from this injustice. If ever, you're going to have a fight on your hands. So, ito. Sige, FPRRD, kayo po ang administrator niyan. So, isa pa yan ha, dagdag na yan. So, ito na po ay dagdag doon sa malaking coincidence na nangyayari. Una, biglang hinahanap na daw siya ng FBI. In spite of the fact na sila yung nagmo-motion doon sa hukuman abroad na tumuloy-tuloy na yung kaso, hindi naman tinutuloy. O pangalawa, biglang na-revive yung mga kaso. Pangatlo, nagkaroon ng Senate hearing. Tapos ngayon, pinagnanasaan na yung mga property. O eh, tapos meron pa yung pagtatanggal o pagsususpindi ng prangkisa ng SMNI, pag-detain sa kanilang mga hosts. Hindi na po ito coincidence. Ang dami na pong nangyayari. So, anong ibig sabihin yan? It's an oppression. It's oppression. Kaya, sinong maniniwala na hindi hihiyain at lalapastanganin ang mga karapatan ni Pastor Quiboloy pagka pumunta siya sa Senado? Sino yung magagaling na nagsasabing, defend niya sarili niya? Excuse me. The Senate is not a court. He's not there to defend himself. He's being summoned as a resource person. So, wag niya sasabihin na he should go there to defend himself. I hope you're hearing this. He is not being summoned to defend himself. He's being summoned as a resource person. That is not a trial. That is not a court. So sabihin ninyo, natatawa naman ako dito sa mga nagsasabing, punta siya doon para depensahan niya sarili niya. Excuse me? Any Tom, Dick, or Harry can accuse anybody else.
I cannot be compelled to go to the house of my neighbor if that neighbor is accusing me of something. Why should I do that? Why should I care? If they want Pastor Quiboloy to go there as a resource person, bakit? Ano yung kailangan nilang marinig kay Pastor mismo na hindi masasabi ng ibang mga saksi? Aba, napakalaki namang coincidence na sabay-sabay ang lahat ng ito. At ang hina-hina naman ng kanilang logic. So, paano tayo hindi makikiisa dyan? Hindi man ako kasapi ng KOJC, how can you resist not being in solidarity with them? Nakikita natin ino-oppress sila. Papabayaan ba natin yun? Because if they can do that to somebody who is as influential as Pastor Quiboloy, to an entire religion, can you imagine what they can do to individuals like us? Ako nga, wala naman akong kakampi. Pumasok ako sa Malacanang. Wala akong kakampi. Kahit yung mga tao na gusto kong i-hire bilang chief of staff ko, mga kasamahan ko dun sa loob who can, in the office of the secretary. Alam niyo bang pahirapan pa yun? Ganyan sila magpalakad eh. All the appointments are political and politicized. Kaya paano tatakbo yung burokrasya? May mga kalihim kayo, pero hindi nyo bibigyan ng tamang tulong. Lahat ng mga posisyon dyan, eh kailangan political, kailangan meron kayong kaibigan, kamag-anak, whatever na ilalagay dyan. O kaya tao who's willing to be cooperative with you. Oh my gosh, why? Na nakikita natin kung anong pakay nila. Huwag na kasi silang magsinungaling. Sabihin na lang nila, hindi retsahan, kasi kita naman natin eh. Tapos dadagdagan lang nila yung pagsisinungaling nila. Huwag naman po ganun. O at the very least, sana man lang ini-explain nila. O sige, kayo hilig-hilig niyo sabihin kay Pastor Quiboloy, sige, punta kayo sa Senado, explain ninyo panig ninyo. Kayo kaya mag-explain kayo ng panig ninyo. Dami ng galit sa inyo eh. And by the way ha, kayong mga trolls ng gobyerno, tandaan ninyo, pera ng taong bayan ang ginagamit ninyo, tumigil kayo dyan. Hindi ako nagbabayad ng buwis para magbigay sa mga taong ang pakay lang ay insultuhin ako, tumigil kayo.
Si Emil D.A. says, itong mga senador na hindi pa pirma in favor of Pastor Quiboloy, X na yan sa susunod na eleksyon. At sana lahat ng candidate ng mga Yellows at Marcos, Tambaloslos at Araneta, eh zero vote natin lahat. Tulad ng ginawa natin noon sa Otso Diretso. Tama. Kumbaga. Sabi ni Eddie, siguro Attorney Trix, kung close din sa mga Duterte ang INC, baka kakasuhan din nila at bakit sa dami ng pari na Katoliko na may kriminal na gawain, so obvious naman talaga. Well, iintayin na lang po natin kung ano yung move ng INC. Ano, actually, sinabi ko naman sa kanila, hindi ko naman talaga intention magsalita. Nandun ako para makibaka, to show solidarity. Kasi para sa akin, as many people as possible should stand with them. Kasi hustisya ito eh. We just want the government officials to treat them fairly. Kung may kasalanan, may kasalanan, okay. Pero you don't, hindi mo sisiraan yung tao before he goes to trial. Hindi yung hindi ka pa nahuhusgahan ng hukuman, eh ang alam ng lahat ng tao, eh binabansagan ka na na kriminal. Hindi naman pwedeng ganon. And I feel for anybody who has to go through that. Parang yung ano, di ba? Like, may, ay nako. Nakakaloka tong mga to. Sabi ni Grim Reaper, meanwhile, the Catholic Church has a lot more human rights violations pero hindi nga pinatawag ng Senado ang Pope. Oo nga naman. Kahit yung mga ano, yung sino ba yung representante ng Santo Papa dito? Di ba? Ano ba ang tawag doon? Yung Papal Nuncio. Di ba dapat pinatawag yung Papal Nuncio? Ginagawa ba nila?